Paano maging mentally strong? 7 Mindset Hacks para hindi ka matibag ng problema. Alam mo yung feeling na parang pinagkakaisahan ka ng mundo? Yung tipong hindi ka pa nga nakakabangon sa isang problema, may paparating na namang bago. Pero teka, paano kung may paraan para kahit anong pagsubok ang dumating, hindi ka agad matibag? Ito ang 7 Mindset Hacks para maging mentally strong, pampalakas ng loob, pampatibay ng paninindigan, at syempre para mas confident mong harapin ang buhay. Ready ka na, simulan na natin. Huwag kang magpatalo sa emosyon mo. Kung gusto mong maging mentally strong, unang lesson, huwag mong hayaang emosyon ang mag-control sa'yo. May nagsabi ng hindi maganda, hindi mo kailangang sumagot agad. May nangyari sa'yo na hindi mo gusto, hindi mo kailangang magpakabiktima. Feeling mo nag-fail ka, hindi pa tapos ang laban. Ang mentally strong na tao, marunong mag-react. Dahil minsan, hindi naman sila man ang situation ang problema, kundi kung paano tayo nagre-react dito. Accept, adjust, attack. Tatlong words lang ang sikreto ng mental toughness. Accept, adjust, attack. Accept, tanggapin ang realidad. Hindi mo mababago ang nakaraan, pero kaya mong kontrolin ang response mo. Adjust, maghanap ng solusyon. Hindi mo na mababago ang sitwasyon. Baka kailangan mo lang baguhin ang approach mo. Attack. Take action. Huwag kang manatili sa overthinking mode. Gawin mo ang kaya mong gawin ngayon. Ang taong mentally strong, hindi nag-aksaya ng energy sa bakit ganito, mas nakafocus siya sa anong pwede kong gawin. Huwag mong ibigay ang power mo sa ibang tao. Kapag may nagsabing hindi mo kaya, anong gagawin mo? Magmumukmok sa isang sulok at maniniwala sa kanila, o patunayan sa sarili mo na mali sila. Ang mentally strong na tao, hindi hinahayaan na ang ibang tao ang magdikta ng self-worth niya. Dahil at the end of the day, ikaw ang may control sa kung paano mo titingnan ang sarili mo. Hindi lahat ng laban kailangan mong patulan. May mga taong mahilig makipagtalo, mahilig magpabida, mahilig manira. At minsan, gusto mong sagutin sila, di ba? Pero real talk, hindi lahat ng laban worth it na ipaglaban. Minsan, mas okay na lang ang manahimik, ngumiti, at mag-focus sa mas importanteng bagay, tulad ng peace of mind mo. Remember, hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa ibang tao. It's a back setup lang para sa comeback. Lahat tayo madadaanan ng failure. Lahat tayo makakaranas ng rejection. Pero ang tanong, ang gagawin mo pagkatapos? Ang mentally strong na tao, hindi tinitingnan ang failure bilang katapusan, kundi bilang oportunidad para gumaling ay.
Kaya next time na bumagsak ka, sabihin mo sa sarili mo, "Hindi ito ang ending, nagsisimula pa lang ako." 6. Huwag kang mag-overcommit. Ang pagiging mentally strong hindi lang tungkol sa pagiging resilient, tungkol din ito sa pagtatakda ng boundaries. Kapag lagi kang oo ng oo sa lahat ng bagay, mauubos ka. At pag ubos ka na, paano mo pa mahaharap ang challenges sa buhay? Kaya okay lang magsabi ng hindi. Okay lang pumili kung ano lang ang worth ng energy mo. 7. Take care of your mind like you take care of your body. Kung may sakit ka, pupunta ka sa doktor. Kung pagod ka, matutulog ka. Pero paano ang mental health mo? Kung gusto mong maging mentally strong, kailangan mong alagaan ang isip mo. Magpahinga kapag kailangan. Mag-exercise para ma-release ang stress. Mag-journal para ma-process ang emotions mo. At kung kailangan, humingi ng support, walang masama doon. Dahil hindi mo kailangang harapin ang lahat mag-isa. As we come to the end of our journey together, remember that every step you take, no matter how small, brings you closer to your dreams. It's not about how fast you get there, but the persistence to keep moving forward. So keep believing in yourself, stay motivated, and know that you have the power to achieve greatness. Salamat sa inyong lahat at hanggang sa muli. So yan, mental strength ay hindi tungkol sa pagiging matigas, kundi sa pagiging wingi. Kailangang maging perfect. Hindi mo kailangang laging matapang. Ang importante, kahit mahirap, handa kang bumangon ulit. Kaya next time na may challenge kang kaharapin, alam mo na ang sagot: hindi ka susuko, kasi mas malakas ka kaysa sa iniisip mo. Kung gusto mo pang matuto ng life-changing tips, subscribe ka na. At tandaan, ikaw ang may control ng kwento mo.